Yung ano, yung lagay ng fertilizer. Ayun, oh, umiiyak. Kapag umiiyak yan. Ayun! Isang magandang buhay mga farmer. Nagpapatubig na naman tayo. At ang ating palay ay naglilihin na. Ayan. Kaninang umaga, umalis kami, madilim pa. Nagpatubig na ako. 4:30 ng umaga, nagpatubig na po ako. Kaya lang, pagbalik ko, buti na lang hindi nadali at isang fan belt na lang ang gumagana. Mostly yung hindi naman flywheel yun, yung parang sa kabila na ano din, para sprocket ba? <laughs> Tawag doon. Ayun, lumuwag. Eh, may tubig siya mga ka-farmer, nakapagpatubig tayo. Ito nga, nadami yung katabi. Oh, medyo ano. Ayan, naglilihin na siya. Mamaya papakita ko po sa inyo. Ayan oh, bilis matuyo ang tubig. So kailangan tuloy-tuloy po tayo. Lumuwag lang. Buti hindi nag-overheat eh. Na John. Buti hindi huminto.
Umandar pa naman ata ko yan.
Umandar pero isa na lang. Pababa <laughs> na pababa yung ano. Lumuwag lang ano. 4:30 ko binuksan yan eh. 4:30. Alin yung kontil mismo ang nawala?
Parang baligtad.
Ha?
May pa
Si Ramil pa naman magpapatubig din daw.
mga anak mo saya.
Goodbye tayo niyan. Bakit marami nabibili niyan kay ano? Mariano ne, Jun. Marami. So lahat ng ano, nagpapatubig na. Sa kabila, lahat. Dito,
Fly.
ubos to. Unahan. Patay tayo. Ah, tinanggal mo? Oh.
Anuhin mo, Nel, yung ano, yung dun, para makaikot. Hirap pala magpa-andar niyan. Halos tumama yung daliri, no?
Mama mo yan eh.
Halos tumama yung daliri mo. Ako, nabaligtad pa yata yung
Natanggal lang.
tanggal lang. Yun.
Bubalik ka niyan. Sabi mo na yan eh.
Ayan. Tipid pa naman, naka-minor lang siya.
Malakas na kaya.
Oh, taka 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 taka, ganun lang. Ayos na.
Lagay mo nung pwede niya. Wala yung buntok yan, no?
Pakita ko po sa inyo yung paglilihi nito. Ayan, kita natin. Naglilihi. Putol tayo. Saan ba? Ito yung ito bagong ano to, bago kong natutunan to mga ka-farmers. Ano, bagong ano to, bago kong tuklas. <laughs> Sabi nga nila, nasa ano na eh, nasa YouTube na lahat. Galing din ito. Laking tulong.
Ayan,
Pakita ko po sa inyo, no? Mainit kasi dito tayo sa masilong. So ayan, no, nag-iba na po ng kulay. Pag green na siya. Sakto naman yung ating abono dahil palihi na po siya mga farmer. Actually naglilihi na nga pala. So ayun. Ayan. Buksan natin. Sana nakukuha ng camera, no. Ayan. So ito yung pinaka matandang uhay sa puno. Yung ano niya, hindi uhay pala. Suhi. Yung matandang suhi. Nasaan na ba yun? Ito.
Kumakita. Ayun oh. Pag may ganyan na daw, yung parang bulak ay naglilihi na. <laughs> Mamaya bubukas pa tayo ng isa. Ayun oh, naririnig niyo yung mga motor. Nagpapa ano na lahat. Ano?
Hindi tayo.
Yan, kumuha ulit tayo ng another sample. Yan, ito natutunan ko lang ito mga ka-farmer. Ito ako'y natutuwa kasi you know, nakita nyo yan. Nakita nyo itong yung pangalawa. Diyan mo makikita yung kung naglilihi na, ay makikita kang bulak. Tuloy na natin. Ayan. Sa pangalawa. Ba, dito ata. Naglilihi na eh.
Taba na yung puno eh. Mataba na.
Yun oh. Ayun na oh. Paano na nga. Yun oh. Tama-tama yung ano, yung lagay ng fertilizer. Yung laglag niya. Naka-minor pa lang naman na yan, yung landa eh. Patubig na tayo ah.
Ay.
Ay.
Ang bato.
<laughs> Kanina nga umaga, sayad na sayad yung saktong-sakto yung daliri eh. Pero mga pangatlo, nakuha ko naman.
Hindi.
Oh. <laughs>
Meron din. Kitang
Yan.
na.
Ayun, oh. Oh. Umiiyak kapag umiiyak yan. Ayun! Di ba? Lakas, oh. Oh. Importante may lumabas na tubig yan. Ayun! Very good na. Very good, Ens. So hanggang mamayang gabi na yan, hanggang dumilim. Hating gabi, pwede na yan. Hanggang hating gabi. Tapos papatayin uli natin after ilang days naman uli. Kasi ito manghihiram to sigurado yung kabila. So sila naman muna ang magpapatubig. Oh.
Wala nang lakas mo kuya.
Ha?
Malakas.
Oh, lumakas-lakas. Oh. Bumerde na uli, oh.
Si Ramil ata hindi na nagpapatubig kuya.
Di, manghihiram nga daw eh. Di pa pumupunta si Don Don.
Kuya.
Ayos. Ayan, checkin natin yung diesel. Ayan, mga farmer. Tapos mamaya babalikan uli natin to. Oh, checkin natin yung diesel kung may laman pa. Pero matipid ito, 4:30, 9 o'clock na, no? Natigil ng mga halos isang oras din tumigil. Aga pa. Kahit alas 12 pa natin lagyan yan. Yan. Ayos na ayos. Babalikan natin. Ay, ayan mga farmer, balikan natin. Hinomonitor natin ang pasok ng tubig. Tuloy-tuloy pa rin. Hindi ako makapasok doon dahil may kalaban tayo langgam. Grabe yung kagat ko nung isang araw. Dito nga marami din eh. Di ko pumapasok. Bandang doon sa dulo, eh, ang lupit ng mga langgam. Grabe pala ang pilapil, ano? So, tayo naman, ayan, tuloy-tuloy. <laughs> Ito na yung stage na kailangan po ng ating palay ang ano, tatlong elementong na yan. Tubig, abono at araw. <laughs> Pero gumanda na.
In fairness ha, ganda na ng kulay niya. So ibig sabihin, na-absorb niya yung nitrogen na binigay natin. At magpapa-foliar pa tayo. Siguro mga ano, kasi ilang araw lang naman daw absorb na ang fertilizer na i-spray natin sa foliar, ano. Kaya lang syempre mabilis din makonsume. So maganda na din yon kasi naglilihi na siya. Mayroon pang mga kulang-kulang. Taas na pala ng tubig, oh. Maganda yan. Hindi ko lang po alam kung maganda sana kasi si Ramil kung nakapagpatubig din po kaagad siya ng isang araw. Hindi ako nagpatubig, hindi siya pumunta eh. Maganda sana kasi pag nagpatubig na rin po ako, hindi na gaanong magano. Sa bagay, hindi na po tatapon ano, kasi may tubig na rin siya, may tubig na rin dito. Tatay Peling may tubig na rin po yata. So ano na, kumbaga medyo ano na yung lupa, hindi na masyadong maglililikot. So ayan, stay put lang kayo dyan at tayo maglalagay ng diesel. Ayan, sa ating patubig. Pero mamaya ako napapatayin. Tuloy-tuloy pa natin mga ka-farmer, kasi pag tinigil natin yan agad mawawala. Nakaminor lang naman, tak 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 tak, gumaganon lang. So medyo maano ito ah. Hindi kaya nabansot ang ating palay. Sobrang kapal. <laughs> Sobrang kapal. <laughs> Pagka nag-drum seeder po kami, pag natuloy, yun ang problema ko. Hindi ko alam kung ilang bini ang ibababad para dito sa 1.2 o sabihin mo ng 1.3 hectare na lupa, no? Oh, yan ang pinag-iisipan natin. Tinitingnan ko yung ano natin at baka makagat na naman tayo ng langgam. Kasi may nagsabi 20, may 30 sa lipat tanim po yun. Pero sa drum seeder daw, nasa mga 45 yata. Isang hektarya. Marami pa rin, ano? Ay, titingnan po natin. Kaya gusto ko ding makausap sana si Sir Francis ng Isabela. Matanong ko po sana kung ilan ang recommended, no? Itong ganda, oh.
Lagay muna tayo ng maglagay muna tayo ng anong oras ba ako kanina? Alas 12. Maglagay ng diesel. Tansya ko kayang tumakbo ng ano eh. Sa ganyang klaseng takbo niya lang, kayang umandar ng 8 oras. Full tank. Pero maganda na rin, met maya linalagyan natin. Punong-puno oh. Ganda ng ating tubig ngayon. <laughs> Sana umabot po ito ng ano. Bigyan tayo ng mga 6 weeks. 6 weeks lang na may tubig ang ating palay. Lalaban na yan. 6 weeks. Minor na minor ano? Compare sa fish pond. Pag nagpapatubig tayo, nakabirit. Ito po ay minor na minor lang. Taka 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 taka. Okay na. Sana, tingnan niyo naman ang tubig. Di pa naman po basta-basta bumababa. <laughs> Sana nga. Sana, sana. Okay. So ayan mga ka-farmer, at least nakapagpatubig po tayo ngayong araw. Pero papatayin ko yan mamayang gabi pa. Bago na ako matulog, saka ko na yan papatayin. Tuloy-tuloy lang tayo. So kung bukas ay bababa uli. Pero baka hiramin po ito ni ano ni dito sa kabila. Makikisuyo sila sigurado. Nakausap na rin po ni Allen. So ayun. At ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang. At excited na ako sa palay natin. Natsyempohan din natin yung ano, yung ating fertilizer na urea sa paglilihi. So after ano, a week siguro maglalagay na tayo ng potassium. <laughs> Sana tumama ano. So ayan, maraming <laughs> salamat at magandang buhay.